Kami ngayon sa site. Magpi-picture kami ng ilaw. So ngayon, wala pa kasi mga ilaw to. Kakabitan pa lang namin ng pinlight. Ngayon gagamit kami ng hole saw. So ito po yung ginagawa ko pag once na nagpi-picture kami, gumagamit kami ng hole saw para medyo mas malinis siya. Hindi namin manual na binubutasan yung kisame. Bali, ito yung hole saw natin. Diamond. So goods ito, maganda ito sa Hardiflex or sa gypsum board. Pangkahoy hindi ito pwede. So ngayon i-set up natin. Yeah. Set up natin to. Post mo. Guys, bubutas na kami. Ayan na. Nasukatan na rin namin yan. Naka-hammer ata. Ayan guys, bilog na bilog siya. So, maayos.